For today's video guys, parang itutour ko na rin kayo at parang namamasyal na rin kayo dito sa aking video. At ayan na nga, pumunta kami sa shop at pagkatapos ng pumunta ng shop, pumunta na po kami sa Jumbo Seafood Restaurant. At nakikita niyo na guys, ang lalaki ng mga ano nila, mga seafood. Ayan o, kahit ang isda, ang shrimp, at saka yung crabs. At ang in-order po namin dyan guys ay yung seafood crabs po talaga. Kasi yun ang paborito nila. So ayan na nga guys, katapos namin kumain sa restaurant, bumaba kami sa pinakamalapit na doon sa may waterfall. At napakaganda guys. Kung makikita lang ninyo in personal guys, mamamangha talaga kayo. At anyway, hindi naman to ang first time na pagpunta ko dito. Ito ay pangatlong beses na, pero ito yung pinaka-memorable ko kasi dito ko nalaman at marami akong nalaman dito, no? At tingnan nyo guys, napakaganda talaga yung mga puno, ang mga design talaga niya ay napaka-creative po talaga. At dito kasi kayo mamamangha guys sa tubig, no? Ako dati, nagtataka ako kung paano at saan napupunta yung tubig niyan guys. Yung alam nyo guys, yung pinakaring niyan, yan sa gitna niya, yan sa pinakaring niya. Ayan ang pinagtataka ko, paano at saan napupunta yan, no? Ayan na nga guys, sa pagkakataon yan, ayan na yung pinasabi kong pinakaring niya guys. Ngayon guys, at nasagutan na rin ang aking katanungan saan napupunta at anong ano doon sa ilalim. Ayun na nga guys, yung pinakaring niyan sa ilalim, ayan na po guys, no? Ano pala siya, yung may glass pala siya, no? Ang iniisip ko noon ay akala ko yung tubig duro-diretso lang talaga. So ayan na nga guys, nakita nyo naman yung aking kasama, nagpipicture taking kami dyan. Pagkatapos nyo guys, umakyat kami sa pinakataas. Ito yung pinakataas guys, may mga ticketing, pupunta, may mga way doon na may bayad na. Ayan si JB guys. <laughs> Ayan. Tapos yun na nga, at yun na, bigla akong tumingin sa baba. Ang ganda pala niya guys. Ang ganda. Grabe, ang ganda talaga. Ako'y manghang-mangha dito guys sa magandang tanawin. At ito nga ay Kung maalam lang nyo guys, maraming mga turista dito. Anyway, ito na nga, pumunta na nga kami ulit dito sa pinaka-middle na ng waterfall. At ayun nga, sabi ko nga kanina, isang glass pala yan siya, nakaharang at mayroon pa siyang butas-butas sa gitna at di ko alam kung saan magdidiretso ang mga tubig ulit niyan. Ayun na nga guys, dahil ako'y namamangha, tinanong ko talaga paano napupunta ang tubig at saan nanggagaling yan. Ang sabi naman nila ay simula po sa taas, parang pabalik-balik lang siya, yung parang nagsa-circling lang, pataas at baba.